So, walang kami. Kung baga ayaw lang namin pangunahan yung natulungan. <laughs> Di ba? Ito so, ko yung mga... Ito Wala mga... nalulungkot daw kasi hindi na kami magkasama. <laughs> Ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo! Okay, game. Huwag peke! Game, game. Go! Sir, sisimula. Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Nawala ako si kasi... Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo may kwento yung kung ano yung dahilan. kasalanan mo kasi ayoko rin banggitin. Wait, teka, teka. Kailan mo siya nawala? Anong date mo? Oh. Ano okay. yan? December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi. O, oh, asa kayo December 19? Hindi. De ba Basta kung may, may problema kami ni Pacboy. Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kung um, si pakoy sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa iyo, hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, Hindi, ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok siya. nga. Pero, ano, actually, mga, ano, mga idol, um, kasalanan ng naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa hospital siya. Um, wala ako nun. Alas, inumaga na ako, pauwi nun. Pero, ang totoo nun, nagalit siya kasi yung time na nasa hospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, hindi, Hindi reason, yung sa pagbuboy pa rin ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil, hindi, yun, nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun. Teka lang ha. Okay, yung yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga na mm -hmm. lagi ako no -hospital, diba? mm -hmm. na hospital di ba yung time na yon yun na yung nagkaka problema kami ni pack na actually talaga. Yeah, mahal namin ng isa't isa pero oh. walang kami kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro mm -hmm. so, Parang tingin namin, nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin Ganun. ko, ano, um, uh, may naantay siya na gawin ko para mapulpil siya na maano, sige, maano. okay na to. Maano? Teka uh, lang, maano? Masa yun yun. Nasabi maano. ko na. Maano? Pulpil. Ano yung pulpil? Mapuna. Ah, pulpil. Oh. Maga, kung parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang, yun. Know, so, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na magkasundo. Actually, may ha, away kami na tago. May away din naman kami na naikita like, niya. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko na ikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinan ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kung nung ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita hindi siya mag-ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi or ano na kung ginawa. Kung siguro, kasi masuwit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro, nagkagano din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang, ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang, binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may tumating sa buhay ko na parang, ay ah, sige, subo, subukan mo. Okay. Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pakbo, hindi nawawala na yung bilang pamilya. Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pakbo. Kasi marami sabi, ginamit mo na si Pakbo, nagpaka-famous ka lang na, daw oh, after nun. Eto ha. After yung mag-4 million, parang hindi mo si Pacboy sa Hindi era. ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon. ba? Diba? Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, ba? Diba? Mm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Kwento masyado natin ako na naging ano, masyado ako naging kampante. Yan. Siguro masyadong... Siguro, pakiramdam ko, uh, parang Numaas ako, lumakay ulo ko, gano'n. Ang pakiramdam ko parang, ay hindi ako iiwan na to, gano'n. Ang baga, parang kayang kaya kong kontrolin lang. Tapos lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon. Yeah, yeah. Guys, yun yung totoo. Lagi, akong, lagi mo ko tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng, ng ano, ng yung pagpasaway siya, mabuingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, ah, uh, hindi ko mga yung mga panahon na yon hindi ko pinahalagahan yung yung pagmamahal na ito yung mabang ako Pag, uh... hindi kayo mabang hindi ka mabang na ano yung mamayabang ka ganito ka ganto ka hindi ka Kung kumbaga naging kampante ka lang naging kampante ka lang na ah hindi ako iiwan nito parang ganun bitawan na ito. kabisado mo na ako eh na mm -hmm. parang isang suyo ko lang dito ganun yung masyado ka naging kampante Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung, kung, ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo, alam ko, nasaktan ko yung feelings mo. Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto Hindi ko na lang parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa so, sobrang saya ko, hindi ko na namalayan May na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo, uh, guys, wala naman siya sa tado na ay diyan sa point na yan di siya darating sa point na yan kung naging ipakita ka di, kung siguro kung inayos ko kung siguro yung mga panahon na yon yung mga yung problema namin na yon, kung siguro uh, kin inintindi ko siya and then siya naman yung time na wala ako ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu and siguro si Boy Tapang yun nandun that time na stress siya sa akin and tingin ko ano napagod na rin siya naiintindi ko ulit ulit ka noon yun na napagod na siya napagod kasi, ka na, na rin kasi tumakbo kayo <laughs> napagod ka na rin napagod hindi na rin. sa totoo lang Pagod. nung sa nung nakita ko yung yung live na ito kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang lagi kitang kinokontak araw-araw, 'di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak na, nasan ka umuwi ka. 'Di ba? Pero anong ginagawa ko, ma? Ito, right, sa loob ng one yun yung magkasama, ano man sayo pa ang yun, yung cherry white na yun, yung magsisimula siya ulit na yung hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa. Totoo naman kasi niya. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano. Hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang trig na ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung sa black boy. Kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba? <laughs> <laughs> Di, Bobo yun yung mahal. <laughs> tumingin ako sa ano. Di ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulog niya sa akin. Sa ako, paano niya ako binago. Teka lang, lilinawin ko lang <laughs> ah ano ang tawag dito? Lovely. <laughs> yung mga vlog namin na <laughs> sinasabi ginamit si Backboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko. guys, okay, okay. ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad po! Alam ko yan! Kaya kaya. Kaya ito ang okay. trabaho ako! <laughs> kaya ito mga ano, Itong mga oras na ito, itong well, mga... Wala, nalulupot na ako kasi hindi na kami yung magkasama. Ay, naiyak, naiyak ako. Bakit Masakit guys, pero... <laughs> kailangan natin itanggapin kasi... Tutusin, walang problema itong tao na ito. Sobrang bait niya ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero, Hindi, ano. ano, lang ah, nasabihin ko lang na ano, kaya, kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh, oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayoko, ayoko si, ayoko to si Kalbo, na, na, lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di diba, ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi, ano. Kasi hindi ko nalak na kung paano pag kumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bug Bugsarado ko na nga, wala pa rin epekto eh. ba? Diba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oh, Oo, oh, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung no, kahit na... Kahit ano magkasama pa tayo dito sa bahay, ang ko kong kausap sa mga problema sa'yo, si lovely Lam. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Niyak pa nga ako. Lagi ko kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero ayoko lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung anong ginagawa mo. Di ba? Para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pakboy, ganyan. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pacboy, Basta may problema, kumbaga, sa, sa atin na lang yun. Diba? Di ba? Na para, eh, ano pa, ilan na pa yung kanon. May gusto ko ba sabihin? Hindi, sa ano, sa huwag kayong magtataong makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. pero wala na kaming love team. Kung baga, puputulin na namin yun. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon para, ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon tutulungan pa rin kami. Tulong ako si Pacboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila yan, sila ako, yung Norbin, si Labi. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka mababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalug mo. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka. Pinitik ka ni Lord na parang aral na lang yan. Ganon. Diba? Natin, 'di ba? Dati hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na susunod na araw, susunod na ano, 'di ba? Eh ito, yung masasabi niya sa pants niya sa Popoy, yung talagang Be, sa sorry ito. kung kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, sumasayaw ako. Hindi ko rin hindi ko rin expect but ko nagawa 'yon. Wala eh, masaya ako eh. Huwag mo tayo magpakimpokrita. Ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun, yun yun Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. sobrang saya ako. Nandang talaga yung saya. Masaya talaga ako. pa ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako kasi, hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go Dati ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year. Na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung, nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila, parang wala na lang ano yun na ah, sabi ko sa kanya rin sabi ko rin sa ina na kung magkaka-girlfriend ka sa kasi sabi ko sa kanya kung magkaka-girlfriend ka ano ah, yung talagang hindi yung send Gcash wag ganon wag ganon hindi. dapat hindi. hindi kaya nga wag ganon dapat yung, yung ikaw yung bibihisan. O, oh, ito. Ay, pagkakata mo oh, pa ako oh. ka na. Ay, magbablog ka na ba? Magbablog na to. Papahinga lang to. Papahinga lang ng konti. Pahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba? So, may chance ba mag-meet si Boy Tapaw sa si Pakoy? Hindi mo nasa ngayon yan. Hindi, okay. ikaw ba? Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi to. So, signing off na ba ang Pakoy? Oo. Kumbaga parang ano eh ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings, hindi ka tulad noon eh. Hindi ka tulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, oy wala na. Higa edit na. Ang gano'n. Diba? Mas maganda, yung totoo. Yung totoo. Kaya si Pakboy pwede pang bumalaw dito. Ay oo, oh, so, hindi, ano niya, love na love niya si Mike. Oo, oh, si Pakboy, eto, hindi ko to, hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal neto yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko. Ay, yun lang. Hindi kasi anong nangyari, kasi nakakatapos kay Pakboy sa auto lang. may problema siya, safe siya. lang. Bukas ang kanyang tweet. Hindi, sa kasi... Kasi ako tumulong pag bumalik. Eh, kasi yung point ko din. Hindi ako tumatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung, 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 yung hiya. Ano hiya ka? Nahiya ako sa part na ano. Pakiramdam ko, iiwan ko kayo. That time. Kaya ka lang na yung mag-grow kasi hindi ka naman mapapabayaan hindi ko nakikita ang mag-grow ka kay Cherry White eh. Noong una talaga, ito talaga namin na nakita namin si Pacboy yung maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang, hindi na siya yung parang sidekick lang ni Norbic. kung pagka nakikilala siya sa ibang character, doon ko na, doon ko na talaga naano si Cherry White na mabuti talaga yung hamarin niya kay Pacboy. So... Di, tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy, alam niya yan. Mm -hmm. Alam niya yan. Alam so, niya, anlaka ng respeto dyan. So, kaya hindi ako nagsasalita gano sa mga interview, yung mga vlog, vlog. Kasi nga, kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Parkboy. Yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta ko yung mag-asawa dito sila man namin si Parkboy. Parang may closure. Kung maliwanagan yung mga fans nyo. Kasi nga, ikaw na babas ka, kailangan na makita proper na tao. Si na babait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasuntuan. Kaya, gano'n nangyari. Hindi, alam nyo ah. Totoo lang ah. Pakboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Doon pa lang na parang suko na ako, Pakboy. Ayoko nang mag-vlog. Stress na ako. ba? Diba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo yan? Kasi nga, sobrang sakit mo sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano kita bibigilan. Gusto ko na talaga huminto. Pero parang, parang ano eh, parang sinasabi na, ay, andito pa kayo opportunity. Sige lang. Ay, parang, sigi bahon pa. Parang hindi na kinakaya ng, ano, ng utak, Kaya nung nakaraan, Sun sunod na yung nangyayari. Parang wala na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang ako sumaya ng ganun kabilis. Hmm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan? sabi ka, po kayo pero hindi kinadha. So, yun na yun. Ikaw, tita na mo. Ikaw, Bes, babalikan ka na ba? O baga... Ang tatanong si Papoy ko, Papoy, tanggap ko naman kung yung maging decision ng dalawa ni Jerry White. Oh, tanggap ko naman at alam ko naman na lahat eh. Maligo naman talaga lahat. Mali. De, um, uh, actually, wala naman talaga siya sa point Ang na yan. Ang actually eh. Way, na actually mo pa eh. Diba? Actually, De, wala ka talaga actually, sa, eh. ano, sa kanilalagyan mo na yan ngayon. Kung ginawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, siyempre, yun nga, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako. Hindi din ka. At ikaw ay napagod. Wait, teka ay, lang, napagod may comment pa. Inagaw daw ako sa'yo hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa akin. Kasi, wala talaga ang tumi. Yan ang totoo. Wala silang label, pero nagmamahalan sila din. Hindi yun. Hinala namin yung isa't isa nung wala kami ganun dahil ayaw namin pangunahan yung panahon. Hindi, <laughs> <laughs> pakko ito. Anong masabi mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin? Hindi, magiging ano pa rin tayo. Mag magiging, magkasama, say. magiging magkasama tayo sa video pero hindi nakatulad noon. Okay? Tulungan natin si Backboy. Yes. Oo, tulungan, tutulungan ko yan si Backboy. Hindi, hindi ko bebigay ang pera mo. Ipetid e, ko talaga. <laughs> Kahit ano mangyari, ay dele ko talaga ibigay. Ayan, yeah, uh, gusto ko lang mag-message din syempre sa yun, kay Boy Tapak. Thank you kasi nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahon malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gano'n siya kasaya ng mga panahon wala ako at kailangan niya ako. Ayun nga, thank you, thank you, thank you sa'yo. Ako na pala kay tapoy fuckboy. ah. Yan yeah, uh, sa inyo ah. Uh, eh, si Boy Tapo ko na, si Boy Tapo ko. Kanyari ako si Boy Tapo, ang sasabihin oh. mo kay Boy Tapo. Yan uh, stay in love always and... Eh. Sabi nga kayo yung Boy Tapo, ay si Boy Tapo. Tapang. Uh, yon, uh. <laughs> thank you sa iyo. Oh, ano masabi mo kay Boy Tapang? Yon, thank you sa iyo kasi dahil nung mga panahong ah uh, malungkot siya, nandiyan ka para i-comfort mo siya. eh hindi mo siya iniwan ng mga panahon na yon na-stress siya sa akin. At um, syempre, ah yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, kayo kayong dalawa. Sige, misan, takalaw ko sa Cebu para bakit naman kami Oo, sige, <laughs> sige, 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 sige. Pero baka hindi na rin siguro. <laughs>